Magandang araw mga boss, lalo na sa mga kapwa ko technician dyan, sa electronic technician, mga kapwa ko kabendo. For today's video, magpro-program tayo at magka-calibrate ng Alan Universal Coin Slot. Ito, Alan din to, ito, ganun din. Yung pinagkaiba lang nila, ito yung parang may cover siya. Pero yung pag-program sa kanilang dalawa, same lang, same process lang. Tapos ngayon ito yung gagamitin natin. <clears throat> Ayan. Connected pala siya sa board na ito din, Alan timer. Ito. Itong tatlong wire na to, ito pula, positive yan, 12 volts. Ito yung puti, ito yung sa coins. Yung itim naman yung negative. Dito yan connected sa may, ito, dito yan. 12 volts, coins. Ito pala. Ito, 12 volts niya, coin, saka negative. Ito yan sa likod, ganyan. Ayan, dito na siya connected dito. Ayan, pa-power on na natin. Saksak na natin. Ayan. Ito, start na natin mag-program. Long press natin to sabay itong add saka minus. Long press. Lalabas yung A. Tapos set. Lalabas yung A1. Lalabas yung A. Yung E pala, E. <laughs> Yung E, siset natin to sa pwede natin siyang iset sa 4 or 6 kasi ito yung gagamitin natin na coins, apat lang. Pero yung style ko nito, ginagawa kong 6 kasi dalawa dito, dalawa dito, isa-isa, bali 6 siya. Set natin siya ng 6. Yan, 6 na. Tapos set. H1, ito yung sample niya kung ilang coins yung gagamitin natin. Ito, gawin natin siyang 20.
20, set na. P1. Ito yung value niya. Kung gagamitin natin to sa piso wifi, yung piso, piso din. Yung 5, 5 din. Pero ito kasi gagamitin natin siya sa car wash, kaya wala tayong gagamitin na piso. Puro 5 lang saka 10. Itong P1, imbis na 5, ito 5 ito yung gagamitin natin. Pero i-declare natin siya na piso lang. Style ko lang yun. Pero yung sa iba, depende sa ano, depende sa technique nila. Sa akin, ito yung nakasanayan ko. Set natin siya ng piso lang. Kunwari lang. Pero 5 talaga yung ano dyan. F. Ito yung kanyang tolerance. Parang sensitivity niya. Set natin siya ng 10 lang. Yan. Ayan, lilipat na siya sa pangalawang indicator niya. H2, yung sample pa rin, 20. Ayan, 20 na siya. P2, ito yung value niya. 1 pa rin. Yung F, tolerance, lagay natin sa 10. Lahat ng tolerance, 10. Ito, lumipat na naman sa 3, H3, sample, yan, ibig sabihin, 20 na sample pa rin. Tapos set, P3, yung value niya, ito, gawin pa rin natin siyang 1. Bali, apat na to, sa 5 to, gawin natin siyang lahat 1. F3, yung tolerance niya, 10 pa rin. Lahat ng tolerance, 10. Lahat ng sample, 20. Ito, H4, bali sample niya is 20 pa rin. P4, yung value niya, ito, 1 pa rin.
Tapos yung F4 tolerance niya 10 lang. Ito, H5, dito na mapupunta yung dalawang 10, isang luma saka isang bago. Pero hindi siya natin i-declare ng 10, i-declare natin siya ng 2. 2 lang. Para halimbawa pag naghulog ka doon 10 piso, nakaset siya sa halimbawa 3 minutes, tapos yung declare natin 2, 2 times 3 magiging 6 minutes siya. Yun yung theory doon. H5 <clears throat> bali sample niya 20 pa rin. Ito 20 na siya. Set. Tapos yung value niya, ito gagawin natin siyang 2 kasi 2 times 3 na set natin dito sa board niya, magiging 6 minutes siya. F5, ito tong tolerance, same pa rin, 10. H6, sample, 20 pa rin. P6, yung value niya, gagawin natin siyang 2. 2 times 3 nakaset dito sa ano, equal 6 minutes. Okay, tapos itong F10, ito yung tolerance niya, bali 10 pa rin. Ayan. Ayan, nag-blink-blink na siya. Ibig sabihin, tapos na tayo sa programming. Dito naman tayo sa calibration. Dito tayo maglalagay ng yung sample natin na 20, dito na natin magagamit. Tapos, paano mag-calibrate? Ito. Long press mo lang itong set, lalabas yung A. Long press ulit, lalabas yung A1. Dito na tayo mag-testing ng ating sample na barya. Ito yung, di ba ito? Ito yung sinet natin sa A1. Sa 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 20 na.
P2. Dito naman tayo sa P2. Ito pa rin, same coins pa rin yung gagamitin natin kasi 'di ba dalawa yung sa luma na bago, saka dalawa din sa lima na bago, saka dalawa din sa luma. Tig 20-20 lang. Ayan, 20 na yan. Isa, dalawa, tatlo. Ibig sabihin, doon na tayo sa, ito na yung gagamitin natin. Ito, tabi na natin to. Ayan, wala na. Ito na naman yung gamitin natin. Bali, dalawang ano din siya, dalawang lights. Bali, 3 saka 4. Ito yung sa kanya. Ayan. 20. Ayan, 20. Lumipat siya sa panglima. Pero same pa rin yung coins na gagamitin natin. Ito, 19 na. Ah, yeah. Ito, pang ano na. Panglima na. Ito na yung gagamitin natin, yung 10 na luma. 20 pa rin. Kasi 20 yung sample natin na nilagay. Okay, 20. Lumipat na siya sa 6. Ibig sabihin, yung, ito na naman yung gamitin natin. Yung bagong 10 piso.
Same lang din, 20 pa rin. 20 sample pa rin yung gagamitin natin. 8, 19. Ayan, 20 na. Ito, lagay natin ito sa box. Try na natin tong ano, nakaset pala to sa yung 5, 3 minutes. Tapos yung 10, 6 minutes. Ito, try natin tong 5. Ayan, pasok sa banga.
Sana all.
Try natin isa-isa. Kasi pag antayin pa natin to, matagalan tayo. Ito, para at least matry lang natin na hindi siya maarte sa coins. Ito, 5 piso na bago. Yun. Ayan. Tapos ito, try natin 10 plus 6. Yun, 11. Tama. Tapos ito din, bali magiging 6 minutes din to. 6 minutes plus 11 magiging 17. Yun. Tama. Pero ito yung challenge. Dapat, pag hinulugan natin siya ng piso, dapat hindi niya tanggapin, dapat iluwa niya dito. Yun yung tama. Yun yung tama niyang gawin. Kasi halimbawa piso, nag-credit siya ng 3 minutes, lugi tayo niyan. Ito, try natin na. Ito, piso. Yan, piso yan. Ayan. Try natin kung kakainin niya. Yun. Luwa niya. Ito din na. Try natin uli. Okay na siya. Ayan o. Try natin isa pa. Oh, ayaw niya. Kasi yung piso, hindi siya nakaprogram, hindi siya nakakalibrate kanina, hindi siya natin sinama. Yung ano lang, ito lang yung 5 saka 10. Ito, try natin ulit 5. Yun, pasok. Ito. Oh, pasok din. Ito. Yun. Ayos. Ayos na mga boss. Yun lang boss. Salamat. Salamat sa panonood.
Peace.